Simpleng Buhay nami karon diri sa Bularan, no, kay naa mi gipalit, no, katong nag-GCash na mo.
Ay, kanang six park ko.
Oh, nag-GCash na mo, mga simpleng buhay, so kana Malatubong, oh. So na mga simpleng buhay, diri mi namalit sa Sindangan Public Market kay barato ra man pud ang mga bulad diri, mga simpleng buhay, no, kaya ra kay sa bulsa, no. Tag 70, 1 140 ang galunggong, no. 160 ang kuan, oh, 240. So naa pod tay mga danggit diri, mga simpleng buhay, oh. Pila man ning putos ani, nay? Tag 100 ang putos. Oh, kani mga gipang putos tag 100 din, nay. Oh, mga nukos 100. Ah, pwede ra 900 ang kilo. Ah, 90 og daghan, 90 ang putos. Oh, sige. Diri po ta dapit sa mga kuan, mga simpleng buhay na <laughs> diri ta dapitan ng antipod. Mao naman na galunggong mga kuan. So dara mga binitay diri, mga simpleng buhay. Hi te. <laughs> Hi, ma'am. Kanang mag-video na po mi, ma'am. <laughs> Boss. O dara mga simpleng buhay, kanang mga gipangbitay diri mga tag 100 ni siya. Tag 100. So kining diri mo'y mga kinilo sa ubos. Ha? Ang galunggong nila tag 1 160.
Tag 160.
Kini
100.
100, ah, 100 aning palutpot, mga simpleng buhay. Yung kini mo'y 200 ang kilo. So mao to, mga simpleng buhay, ha. Ah, 160, 100, 200, no? 200 then kanang ipangbitay na ay mga tag 1, oh, tag 50 na po 100, no. Kini mga nukos nga original, mga simpleng buhay, 100 ang kilo. Oh, 100 ang kilo, mga simpleng buhay. So kung magpadala mo og GCash, pwede ra mo mapalit dayon kami rin po yung padala ana. So kay nagpalit mo po mi didto. Tara si Kasimpleng Buhay, matong katong na ni GCash na mo, na mo tong ipadala, ha. Oh, libre ra, libre ra basta dili lang kay busy si Kasimpleng Buhay, no? Libre ra ang pagpadala ug pagpahatod. So, mo kontak mo po diri ni auntie o umari mo diri sa public market, do wala lang si madam, ha? <laughs> Si madam diri sa iyang stall 1 2 3. Ha?
30.
Ah, stall number 30. Kaya dito diri kasugod niya na. Ah, dire patuyok ana. Ah, stall number 30. So, barato ra, mga simpleng buhay, kaya ra kay sa bulsa. Ito ang mga bulad diri sa Sindangan Public Market. Ah, ana ra gud, mga kasimpleng buhay, no. Oh, daghan kay mo kapilian. Samot na kamoy mo ani. Kamoy mo ani, mga kasimpleng buhay, no. Lami kilang balo, oh, pagka puti kay tanan. 100 ani isa kay nani. Oh, 100 na din yung balo, mga kasimpleng buhay. Isa ka putos. Oh, tulo ka buok, no. Lami kay pagkabulad, okay. Maila na ni mga lami kay puti kay siya. Wala kasi kay asin-asin pa. No, inana, mga simpleng buhay. Mo na ang balo, mga kuan, mga bulad diri sa Sindangan Public Market. Oh, na po'y lami po jud kayo nga kuan.
Langis.
Langis. Oh. Na.
So daghan kay mga bahaw atong mahurot ani, mga Simpleng Buhay, kung mao na itong masudan. Maraming ganap, mga Simpleng Buhay, no. Salamat kayo sa pag-share o pag-follow sa Ang Simpleng Buhay. Salamat. Please like and share dito mo diretso dito. Kay mora na siya mga presyo ha. Salamat, mga Simpleng Buhay.